Isang bagong pag-asa ang ipinanganak sa Amerika, ang e-jeepney na ipinagmamalaki ng mga Pinoy, zero emission, zero shame, tahimik, mabilis at walang usok. Pero paano kung ang simbolo ng kalikasan at pag-asa ay may tinatagong kasalanan na mas nakakasakal pa kaysa sa usok ng lumang makina? Anong sikreto ang nakabaon sa likod ng kintab na e-jeep? At hanggang saan kayang itago ang katotohanan? Kung gusto mong malaman ang buong kwento na puno ng hiwaga, takot, at rebelasyon, panoorin mo ito hanggang dulo. At kung gusto mo pang makarinig ng ganitong klaseng mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-comment ang iyong opinion dahil baka ang susunod na sikreto, ikaw mismo ang makadiscover. Sa unang silip ng araw sa lungsod ng Los Angeles, dumadagundong ang hiyawan ng mga Pinoy sa kalsada. Hindi ito laban ng boxing, hindi rin kasalan. Ito ang paglulunsad ng kauna-unahang e-jeepney na gawang Pinoy, handang baguhin ang imahe ng komunidad. Si Lira, isang dalagang E V fanatic, nakatayo sa harap ng makintab na jeep, hawak ang maliit na bandilang may tatak na berde. Walang usok, walang hiya, sigaw niya, sabay tayong ng tao. Lahat ay puno ng pag-asa, parang nagsisimula ang bagong yugto ng kasaysayan ng mga imigrante. Ngunit sa bawat halakrak, may lihim na bulong. Isang matandang driver, nakasandal sa poste, maingat na bumulong. Kung alam lang nila ang totoo. Hindi yon pinansin ni Lira, at sumakay siya sa unang biyahe ng jeep, kargado ng mga pangarap at kamera para sa kanyang vlog. Habang umikot sa downtown, pinapakita niya ang lahat sa kanyang live stream, ang katahimikan ng makina, ang bilis, ang ganda ng disenyo. Ngunit biglang umalingawngaw ang matinis na tunog, parang nag-crack ang loob ng sasakyan. Sandaling katahimikan. Sumunod ang sigawan. Isang bata ang nadulas, isang pasaherong babae ang muntik masaktan nang bumangga ang preno sa gitna ng intersection. Pilit na inayos ng driver ang sitwasyon, ngumiti na parang walang nangyari. Bagong makina lang, normal yan, sabi niya. Pero nakita ni Lira ang kakaibang takot sa mga mata ng mekaniko na sumalubong sa kanila pagbalik sa garahe. Takot na hindi basta technical, kundi parang may tinatago. Kinagabihan, tumanggap si Lira ng mensahe mula sa isang anonymous account. Kung gusto mong malaman kung bakit hindi totoo ang zero emission na ipinagmamalaki nila, pumunta ka bukas sa lumang warehouse sa may Koreatown. Nanginginig ang kanyang kamay habang binabasa ang mensahe. Naalala niya ang bulong ng matandang driver. Naalala niya ang biglang pagkasira ng preno. Naalala niya kung paano halos mamatay ang bata. At habang nakatitig siya sa kumikislap na screen ng cellphone, isang tanong ang kumutya sa isip niya. Kung ang e-jeep na simbolo ng pag-asa ay may bahid ng kasinungalingan, kanino pa siya dapat magtiwala?
Kinabukasan, madilim pa lang ay naglakad si Lira papuntang Koreatown. Bitbit ang kanyang maliit na kamera, nanginginig ang kanyang boses habang nagre-record ng bawat hakbang. Ang warehouse ay tila inabandona, bakbak ang pintura, kalawangin ang gate, at may nakasabit na lumang karatulang day na parang galing pa sa lumang tindahan na pagkain kalye. Dahan-dahan niyang itinulak ang pinto, at sumalubong ang malamig na amoy ng langis at kuryente. Sa loob, naroon ang ilang e-jeep na nakatabing sa tolda at mga drum ng chemical na walang label. Lumapit siya at sa pag-angat ng kamera, nakita niya ang isang tag na nakasulat sa day. Hindi niya alam ang ibig sabihin, pero ramdam niyang hindi ito mabuti. Biglang may narinig siyang yabag. Dalawang lalaki ang lumitaw mula sa dilim, parehong nakajacket na may logo ng kumpanya. Isa sa kanila, hawak ang folder na puno ng dokumento at mahigpit ang tingin kay Lira. "Hindi ka dapat nandito," malamig na sabi ng isa. "Anong ginagawa mo?" tanong ni Lira, pilit na pinapakalma ang sarili. Ngunit bago pa sila makasagot, bumukas ang isang pintuan sa gilid. Isang matandang day na inhenyero ang lumabas, payat, nanginginig ang mga kamay. Tumingin ito kay Lira, saka mahinang nagsabi, "Huwag kang maniwala sa zero emission dahil ang totoong emission, itinago nila sa ilalim ng lupa." Parang binuhusan ng malamig na tubig ang buong katawan ni Lira. Bago pa siya makapagtanong, dumagundong ang tunog ng makina mula sa likod ng warehouse. May paparating na isa pang e-jeep at sa liwanag ng headlight nito, nakita niya ang usok na hindi dapat umiral, itim, makapal, at nakakatakot. Habang unti-unting lumalapit ang usok at nilalamon ang hangin sa paligid, narinig niya ang boses ng matandang driver mula sa alaala. Kung alam lang nila ang totoo. At sa sandaling iyon, alam ni Lira na ang laban ay hindi lang tungkol sa kalikasan, kundi laban sa isang lihim na mas malalim pa kaysa sa inisip niya. Hinila siya ng isa sa mga lalaki palayo sa pintuan, pero mabilis na kumawala si Lira at tumakbo papasok sa mas madilim na bahagi ng warehouse. Ang kanyang mga hakbang ay kumakalabog, nangingibabaw sa ugong ng e-jeep na dumarating. Hawak ang kamera, pinilit niya makakuha ng footage, kahit nanginginig na halos mabitawan ito ng kanyang mga daliri. Sa gilid, may nakatambak na mga lumang dokumento at blueprint. Kinuha niya ang isa, at doon niya nakita ang logo ng parehong kumpanya, ngunit may stamp na, "Dylan Prototype, not for export." Nagtaka siya, kung hindi para sa pag-export, bakit ginagamit sa Amerika? Muling bumukas ang ilaw mula sa headlight, at sa liwanag nito, natuklasan niya ang mga butas sa kisame. Mula roon, unti-unting bumubuhos ang maitim na likido papunta sa isang malaking tangke sa ilalim. At nang makita niya ang label ng tank, nanlaki ang kanyang mga mata. Chemical Waste Disposal, Hazardous. Nabitawan niya ang dokumento. Pilit niyang iniisip kung paano ipapaliwanag sa lahat ang kanyang nakikita, pero bago pa man siya makagalaw, Narinig niya ang malamig na tinig ng lalaking kanina pa sumusunod sa kanya. Wala kang makikitang katotohanan dito, maliban kung kaya mong mabuhay para ikwento ito. Naramdaman niyang may malamig na bakal na tumama sa kanyang likod, isang baril, nakatutok direkta sa kanya. Sa labas, dumadagundong na ang makina ng jeep, at ang usok ay tuloy-tuloy na pumapasok sa loob ng warehouse, unti-unting hinihigop ang hangin na kanyang nilalanghap. Habang pilit niyang pinipigil ang mabilis na tibok ng kanyang puso, isang tanong ang sumisigaw sa kanyang isip. Kung ipapakita niya ang lahat ng ebidensya, sino ang talagang maniniwala? Nanginginig ang tuhod ni Lira habang nakatayo sa gitna ng dilim. Ramdam niya ang lamig ng baril sa kanyang likod, pero mas malamig ang katahimikan na bumalot sa paligid. Ang usok ay mas lalo pang lumalapot, sumisingit sa kanyang lalamunan, pinapahirapan siyang huminga. Sabihin mo na lang kung ano ang gusto mo, mahinang bulong niya, halos pakiusap. Tahimik ang lalaki sa likod niya, ngunit naramdaman niya ang bigat ng kanyang hininga, mabagal at kontrolado. Mula sa kabilang dulo ng warehouse, muling lumitaw ang matandang inhenyerong Day. Hawak nito ang isang maliit na U S B drive, nanginginig ang kamay habang nakataas ito kay Lira. Ito ang hinahanap mo, wika niya. Dito nakatala ang lahat, emission tests, illegal disposal, lahat ng pinagtakpan nila. Napatingin si Lira, umaasang may pag-asa. Ngunit mabilis na sumugod ang isa pang lalaki, sinubukang agawin ang U S B mula sa matanda. Nagkagulo, nag-ingay ang mga bakal, at sa isang iglap ay natumba ang inhenyero, hawak pa rin ang drive na mahigpit na nakapulupot sa kanyang kamay. Lira, kahit nanginginig, biglang sumigaw. Kung hindi niyo ako pakakawalan, ilalabas ko na lahat ng video ko. Live itong nakastream. Nanlaki ang mga mata ng mga lalaki. Isa-isa nilang tiningnan ang paligid, naghahanap ng kamera, ng signal, na anumang tanda na nagsasabi kung nagsasabi nga ba ng totoo si Lira. At sa sandaling iyon, bago pa sila makagalaw, isang malakas na kalabog ang umalingawngaw mula sa pintuan ng warehouse. May paparating. Ngunit hindi niya alam kung ito ba ay tulong o mas malaking panganib kaysa sa hawak na baril sa kanyang likod. Dumagundong muli ang pintuan, halos mabunot sa pagkakakandado. Lira napaatras, kumakabog ang dibdib, habang nakatutok pa rin ang malamig na baril sa kanya. Ang mga lalaking kasama niya ay nagkatinginan, kita ang kaba sa kanilang mga mata. Muling bumukas ang bakal na pinto at sa liwanag mula sa labas, pumasok ang tatlong tao na nakauniporme ng maintenance crew, may daladalang malalaking toolbox. Ngunit agad napansin ni Lira na walang pangalan o logo ang kanilang suot. Tahimik silang pumasok, parang alam na nila ang eksaktong gagawin. Isa sa kanila, may matalim na titig, huminto sa gitna ng warehouse. Nasaan ang drive? Malamig na tanong niya, hindi man lang nagtanong kung sino si Lira. Ang mga lalaking nakapaligid kay Lira ay bahagyang umatras, parang natakot din sa bagong dating. Nabaling ang tingin ng lahat sa matandang inhenyero na nakahandusay pa rin, hawak ang U S B sa kanyang kamay. Nanginginig, unti-unti itong iniangat ng matanda.
Pero bago niya maabot si Lira, mabilis na inagaw ng isa sa bagong pasok ang drive, walang pasabi, walang awa. Walang makakaalam ng totoo, bulong ng lalaking may hawak ng baril, gayon ay mas malapit pa sa batok ni Lira. Nararamdaman niya ang pawis na bumababa sa kanyang sentido, ang usok na patuloy na kumakain sa hangin. Wala siyang lakas na tumakbo, wala siyang sandata, maliban sa kamera na mahigpit niyang hawak, na patuloy na nakatutok sa kanila. Sa loob-loob niya, umaasa siyang kahit papaano, kahit saglit, may signal na nakalusot. Na baka may nanonood na ngayon, kahit isa lang. At biglang, mula sa kanyang bulsa, tumunog ang notification ng phone. Isang tunog na hindi niya inaasahan, tunog ng isang bagong comment sa kanyang livestream. Nag-freeze ang lahat nang marinig ang maliit na tunog ng notification. Para bang sa isang iglap, natunaw ang katahimikan ng warehouse. Dahan-dahang dinukot ng isa sa mga lalaki ang cellphone mula sa bulsa ni Lira, pero bago pa niya makita ang screen, muling sumunod ang tunog, isa pa, tapos isa pa. Sunod-sunod. May mga nanonood. Nanlaki ang mga mata ni Lira, ramdam niyang may nagtagumpay siyang hindi nila inaasahan. Isang malakas na boses ang biglang bumulaga mula sa kabilang linya ng warehouse, isang boses ng isa sa mga bagong dating. Patayin na iyan bago pa lumaki ang gulo. Tumango ang lalaking may hawak ng baril. Itinaas niya ang kamay, nakatutok ng gayon ang dulo ng bakal sa sentido ni Lira. Ngunit bago maipit ang gatilyo, biglang umilaw ang buong screen ng kanyang cellphone. Dahil sa sobrang lakas ng signal na pumaloob sa lugar, kumunog ng sabay-sabay ang notifications. Ang buong eksena, ang baril, ang mga mukha nila, ang drive na hawak ng isa, lahat nakikita ng gayon ng mga nanonood. Lira, kahit nanginginig, biglang napangiti ng kaunti. Alam niyang wala na silang magagawa para burahin ang nakikita ng mundo. Ngunit sa parehong sandali, narinig niya ang sigaw ng isa sa mga lalaki. Isara ang pinto. Huwag hayaang may makalabas dito buhay. At nagsimula ang kalat na mabilis na yabag, kalabog ng bakal at matinding kaguluhan sa loob ng warehouse. Nagpatong-patong ang tunog ng mga yabag, parang alon na sabay-sabay sumasalpok sa semento ng sahig. Lira napaatras hanggang maramdaman ang malamig na dingding sa kanyang likod. Ang ilaw mula sa cellphone niya ay patuloy na nagliliwanag, dinadala ang bawat segundo ng takot sa mga mata ng daan-daang nanonood. Kunin ang phone, sigaw ng isa, sabay hablot ng isa pang lalaki papalapit. Pero mabilis na iniangat ni Lira ang kamera at ibinangga ito sa kanyang mukha. Pumiglas siya, tumakbo papunta sa mga drum na chemical, kahit namimilipit sa usok na lalo pang bumigat. Ang matandang inhenyero, nakahandusay pa rin sa sahig, biglang sumigaw, halos mawalan ng boses. Huwag kayong lumapit. Sumabog na yan dati sa Thailand, hindi niyo alam ang hawak niyo. Sandaling natigilan ang lahat. Lira, habol hininga, mabilis na napatingin sa mga drum. Ramdam niya ang init na lumalabas dito, parang may bagay na kumukulo sa ilalim ng metal. Sa kabila ng kaguluhan, dumagundong muli ang pinto. May dumating na bagong grupo, mga pulis na may kasamang media, hawak ang malalakas na flashlight. Lab.
Walang kikilos, sigaw ng isa. Ngunit imbes na sumuko ang mga lalaki, mabilis nilang tinutukan ng baril ang mga dumating. Nagtutok din ng armas ang mga pulis. Parang isang kisap mata lang, ang warehouse ay naging pulang-pula sa liwanag ng mga laser sights. Lira nakaluhod, nanginginig, hawak ang cellphone na patuloy pa ring nagla-live. Alam niyang kahit sino ang maunang pumutok. Hindi lang siya ang mamamatay. Pati na rin ang katotohanan na sinusubukan niyang ilantad. Ang hininga ni Lira ay mabigat, halos hindi makalunok habang nakaluhod sa malamig na sahig. Ang mga pulis at ang mga lalaki ay parang estatwa na nagtatapatan ng baril, handang pumutok kahit sa pinakamaliit na galaw. Ilabas mo ang drive, sigaw ng opisyal, nakatutok ang flashlight sa lalaking may hawak na U S B. Ngunit mas mahigpit pa nitong hinawakan ang maliit na bagay, parang ito na lang ang tanging sandata niya laban sa mundo. Lira, nanginginig, sinubukang magsalita. Kung paputok kayo ngayon, sasabog lahat to. Itinuro niya ang mga drum ng kemikal, nang gayon ay naglalabas na ng manipis na usok mula sa mga takip. Napatigil ang lahat. Naroon ang tensyon na parang manipis na pisi na anumang oras ay mapuputol. Isang maling galaw lang, isang maling desisyon, at maaring sumabog ang buong warehouse. Ang matandang inhenyero, pilit na bumangon kahit halos mawala ng lakas, muling sumigaw. Huwag kayong magpapadala, ang kailangan ay lumabas ang ebidensya, hindi ang dugo. Ngunit sa sandaling iyon, isang bala ang biglang pumutok. Hindi malinaw kung sino ang unang bumaril, pero sapat iyon para gumuho ang lahat ng katahimikan. Nag-echo ang putok sa loob ng warehouse at kasabay nito ay ang malakas na tunog ng tumalsik na metal mula sa isa sa mga drum. Mabilis na kumalat ang singaw, mas makapal, mas nakakasakal. Lira napaatras, pilit hinahabol ang hangin, habang sa kanyang kamay ay nanginginig pa rin ang cellphone na patuloy na nakalive. At sa maliit na screen, nakita niya ang pagdagsa ng libu-libong manonood, mga komento na sunod-sunod. Lahat nagtatanong ng isa. Ano talaga ang tinatago nila? Umalingawngaw ang isa pang putok, kasunod ang hiyawan ng mga tao sa loob ng warehouse. Nagkagulo, ang mga pulis, ang mga lalaki, lahat nagtatakbuhan, nagtatago, nagbubunuan para sa baril. Ngunit si Lira, nakapako lang ang mga mata sa maliit na drive na hawak pa rin ng isang lalaki, pilit na inilalayo sa lahat. Sa gitna ng usok, sumingit ang boses ng matandang inhenyero, halos pabulong, pero malinaw sa pandinig ni Lira. Ikaw na lang, ikaw na lang ang may lakas para dalhin to. At sa isang iglap, itinapon ng matanda ang drive kay Lira. Parang bumagal ang oras, nakita niya ang kumikislap na metal sa air, sabay dampot nito gamit ang nanginginig na kamay. Nabaling ang lahat ng mata sa kanya. Huwag mo yang ilabas, sigaw ng isa, sabay tutok muli ng baril. Ngunit bago pa siya maabutan, biglang pumutok ang isa sa mga drum. Isang malakas na pagsabog ang yumanig sa buong gusali, nagdulot ng apoy at makapal na usok na agad kumain sa paligid.
Ang mga tao ay nagsigawan, nagsitakbuhan, tinamaan ng apoy at debris. Si Lira, halos madapa, pinilit lumabas sa sirang pinto, hawak-hawak ang drive at cellphone na patuloy pa ring nagla-live. Nararamdaman niya ang init ng apoy sa kanyang balat, ngunit mas malakas ang tibok ng kanyang puso, hindi dahil sa takot, kundi dahil alam niyang dala niya ang katotohanan. Sa labas, kumikislap na ang mga ilaw ng media vans at ambulansya. Ang mga kamera ng ibang tao ay nakatutok na rin sa kanya, mga mata ng buong komunidad, buong bansa, at marahil, buong mundo. Huminto siya saglit, hingal na hingal, habang nasa kanyang palad ang maliit na drive. Tumingin siya sa lente ng sariling kamera, at sa tinig na basag pero puno ng tapang, binigkas niya ang mga salitang matagal nang hindi nasasabi ng kahit sino. Walang zero emission kung may nililibing na kasalanan. At bago siya makapagsalita pa, isang malakas na ugong ng sumasabog na bakal ang muling dumagundong mula sa loob ng warehouse. Parang babala na ang natitirang lihim ay handa nang lamunin ang lahat. Nanginginig pa rin ang tuhod ni Lira habang nakatayo sa harap ng naglalagablab na warehouse. Ang liwanag ng apoy ay sumasalamin sa kanyang mga mata, habang ang mga sirena ng pulis at ambulansya ay sabay-sabay na umaalingawngaw. Sa kanyang kamay, basang pawis ang maliit na drive, tila mas mabigat pa kaysa sa anumang bagay na minsan niyang hinawakan. Lumapit ang ilang pulis at media, sabay sabat ng mga mikropono at kamera. "Miss, ano ba ang nangyari? Ano yang hawak mo?" Ngunit hindi niya agad sinagot. Tumingin muna siya sa paligid, sa mga taong nanonood, sa mga kabataang Pinoy at Thai na kanina'y puno ng pag-asa sa jeep, gayon ay gulat at takot ang nasa mga mukha. Huminga siya ng malalim. "Hindi ito laban ng isang tao," sabi niya, basag pero malinaw ang boses. "Laban ito ng lahat ng naniniwala na ang kalikasan at katotohanan ay hindi dapat binibili." Kasabay ng kanyang salita, umalingawngaw ang huling pagsabog mula sa loob ng warehouse. Gumuho ang bubong at sa huling ulos ng apoy, natabunan ng abo ang mga taong nagtangkang itago ang kasinungalingan. Ngunit ang livestream ay patuloy na umaagos. Libu-libong komento, libu-libong tanong, at libu-libong sigaw na suporta ang pumupuno sa screen ng kanyang cellphone. Alam ni Lira, simula pa lamang ito, isang kwento na hindi na nila mapipigilang lumabas. Mahigpit niyang hinawakan ang drive at tiningnan muli ang lente ng kamera. Zero emission, zero shame. Kung wala kang tinatago, wala kang dapat ikatakot. At sa sandaling iyon, ang mukha ni Lira, pagod, duguan, ngunit matatag, ay naging simbolo ng bagong laban. Isang laban na hindi kayang patayin ng usok, ng baril o ng apoy.